Duwang rifle grenade ang nakuha sa natad kan sarong harong sa Garchitorena, Camarines Sur. Nadiskubre ini sa barangay Tamyawan, Banggi kan nakaaging Sabado. Sa investigasyon kan pulisya, napaagi sa lugar ang residenteng si Felicita Orolfo asin nahiling ang duwang pampasabog na nasa taning sana kan tanglad na nakatanom sa natad na pagsadiri kan kabarangay kaining si Michael Pugid. Tulos man ining ipigpaabot sa kaaraman kan kapulisan dangan marikas man na inaksyonan kan Explosives and Ordnance Division kan P N P.
Sa investigation, ma'am, talagang may retired doon na ano, sundalo. Yun yung ano, scenario, ma'am, na ano, naiwan nata doon sa ano, tanglad, ma'am, yung sa lemongrass. Pero wala pang ano nung kung kanino yung ano, rifle grenade, ma'am.
Basado man daa sa pahayag sa kapulisan kan punong barangay sa nasambit na lugar, may mga residente ining retiradong militar na posibleng saro sa tagsadiri kan nakuang pampasabog.
Malaking bagay po ito kasi safety ng ano ng barangay, lalo bibihira tong ano rifle grenade, ma'am. Mabuti na lang ang surrender nila kung sakali man makakita sila o may magsabing may ganyang bagay na insidente, agad na ikontak kami kaya para mapuntahan namin at ma ano sa ma-turn over namin sa may specialization.
Sa presente, nasa kustodiya kan CamSur Explosive Ordnance Division ang duwang nakuang pampasabog para sa tamang disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.